Kapos man sa pera, pero hindi ito ang naging dahilan upang hindi isauli ng tatlong mga mag-aaral ng Makilala National High School ang perang kanilang napulot. Buhay na testamento kung paano pinalaki ng kanilang mga magulang ang tatlong grade twelve learners nang nagpakita ng katapatan at habag sa may-ari ng pera na kanilang isinauli. Papuri, palakpak at magagandang salita ang tinanggap nina Bianca Dapan, Giselle May Madot at Raniela Tecson nang hindi nag-atubili na isauli ang thirty thousand pesos na kanilang napulot. Pag-aari ito ni Moisan Kiao Umapas na aksidenteng nahulog nang bumisita ito sa Makilala National High School. Ang katapatan ng tatlong mga mag-aaral ay patunay na kapag maayos na napalaki ng kanilang mga magulang ang mga anak, kahit anong tukso ang dumating, kusa nila itong napaglalabanan. Ipinagmamalaki din ng prinsipal ng paaralan na si Zalde Bornea at class advisor ng mga bata ang kanilang ipinakitang magandang pag-uugali. Patunay na marami pa ring mga mabubuting tao na naiiwan sa mundo, kailanman hindi naaakit sa tukso ng kasamaan. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.